Pakistani shoes ba ang hanap nyo? Eto mga kapanay, baka may magustuhan kayo. Ang tawag nila dito ay kusa. Ganyan ang mga shoes dito, nagawa dito. Mga embroider, ganun. Tapos mga leather. Matitibay ito mga kapanay, lalo na kung hindi mo isusuot, talagang matibay ito. <laughs> Baka may magustuhan kayo o kaya naman, baka mamaya gusto nyo regaluhan pala yung inyong biyanan. O kaya sister-in-law dito sa Pakistan, o diba? Ay mag-order na kayo sa akin at ako na ang bahalang magpadala sa kanila. Tapos kung ikaw naman nasa abroad ka, ganyan, nasa Dubai, Kuwait, ganyan, Saudi, ay pwedeng pwede ka rin umorder sa akin ito. Ipapadala ko rin dyan kung nasaan ka man. Kung may magustuhan pala kayo, ay screenshot nyo lang ha. Tapos, ayan, i-P M nyo ako. Alam nyo naman, P M is the key. Ayan, sa presyo ha. Nang magkaalaman tayo kung magkano ang babayaran nyo. Pero kung ayaw nyo naman ng mga sapatos na ipadala sa biyanan nyo, ganyan, o sa mga hipag nyo, ay kung gusto nyo unan, kumot, ay pwede na rin. Tumatanggap na rin ako ng ganyan ha. <laughs> Wag lang granada ha. <laughs> Baka mamaya eh, ang sabihin nyo, madam, padalan mo nga ng ataol. Ay, wag naman ganon ha mga kapanay. Pagka mga damit-damit, ganyan, kumot, unan, madam, chocolate. Ayan, pwedeng pwede sa akin yan, mga chocolate, mga uh, Filipino product, tulad ng mga chips natin. May mga ganyan na rin ako ngayon tinitinda, mga kapanay ha. Sa mga aking followers dyan na gustong padala ng inyong jowa ng Nova, Chippy, ganyan, cup noodles, pansit canton, ay pwede rin sa akin mag-order mga kapanay ha. Huwag kayong mahihiya kasi ako wala akong hiya mga kapanay. Lahat na talaga papasukin kong business na mga kapanay. Kahit pantit bra pala may tinda rin ako mga kapanay ha. <laughs> Baka gusto nyo rin ha. Para sa inyo bang magiging biyanan, magiging sister-in-law, ganun. Siyempre, sisip-sip ka sa mother-in-law mo eh. Kailangan nating sumipsip mga <laughs> kapanay. Kaya kung gusto nyo sumipsip ng todo-todo, ay umorder na kayo sa akin. Kung gusto nyo rin ng mga purse, ganyan, bag, ang riregalo nyo sa biyanan nyo, o sa sister-in-law, o makeup, meron din akong tinda. Basta mag-comment lang kayo kung ano gusto nyong uh, irigalo. Hahanapin ko, maghahanap talaga ako kahit saang sulok ng Pakistan. Tapos, pag makahanap na ako, ipapakita ko sa iyo, ganon, o kung ano magustuhan mo, pipiliin mo, ganon ha mga kapanay. Basta, mag-message lang kayo sa akin. Baka gusto nyo rin pala ng Pakistani dress. Ayan, meron din ako ditong tinda, yung mga hindi patahi. O, ganyan, ang gaganda, diba? Tapos, meron din namang mga tahina. Ayan, kung gusto nyo, yung mga tahina, ayan, mamili lang kayo kung ano ang gusto nyo. Tapos, syempre, diba, o-order kayo sa akin ng ganyan, eh, ano, Pakistani dress. Tapos, i-video call kayo ng asawa nyo o kaya boyfriend yung Pakistani. Ay, tuwang-tuwa talaga yung pag ikaw ay naka-Pakistani dress. Kaya ano pang hinihintay mo, umorder ka na sa akin. Mura-mura lang yan.
Lalo na kung malaki ang sahod mo dyan sa abroad, mura lang yan sa iyo ah. Pag ganyan ba naman ang suot mo, eh talaga namang hindi ka paghuhugasin ng plato ng asawa mo niya. <laughs> Nakakahiya naman maghugas ng plato niya pagka ganito suot mo, di ba? Oh, di ba? Ang ganda, pak na pak, oh. Ayaw nyo naman ng maraming mga beads, beads, yung mga dress, dress. Ay, dito tayo. Ayan, meron din akong tindang ganito. Simple lang siya, oh. Pero maganda, di ba? Simple, pero maganda. Ay, sa picture yan, ha? Ewan ko lang kung sa personal. <laughs> Ganyan pa rin yan. <laughs> Tapos, meron pala akong damit na binili, ano, hindi patahi. Pag mapatahi ko mga kapanay, ay i-model ko rin sa inyo yon. Ngayon, kung yun ang gusto nyong bilhin, ay pwedeng pwede rin mga kapanay, ha? Ah, bibili ko kayo ng ganon, ipapatahi ko, tapos i-deliver ko sa inyo kung nasan man kayong sulok ng daigdig. May magaganda rin pala silang high heels mga madam, baka gusto nyo rin. O, di ba? Pak na pak talaga yan. Baka gusto nyo rin pala nitong kamukha ng aking sapatos na binili, ayan. O, pili na kayo mga kapanay ng inyong magugustuhan. Maganda ito in person. Kamukha ko. <laughs> Nito pala yung sinasabi ko sa inyo na mga purse na gusto nyong baka mamaya gusto nyo o kaya gusto nyo iregalo sa inyong magiging biyanan, magiging hipag o kahit sa inyo, oh. Ang gaganda, oh. Pili na kayo mga kapanay. At i-screenshot nyo lang, isend sa akin, tanungin nyo kung magkano. Meron din ditong mga Pakistani earrings. So, ang gaganda, ano. O, pili na kayo ha, huwag kayong mahihiya. Pili lang ng pili, tanong lang ng tanong. Pero bumili ka ha, pagka magtanong ka na magtanong, bumili ka naman ah. <laughs> Ayan o, ang gaganda oh, para kang nagsuot ng hikaw na chandelier niyan talaga. Meron din silang mga ganitong hikaw, kaya nga lang pag ganito lang naman o-orderin nyo, ipapadala ko pa dyan, ay masasayangan lang kayo ng pera niya. <laughs> Ito na lang mga kapanay, itong mga bag na ito. Oh, ang gaganda talaga naman oh. Baka gusto nyo. Talagang pag ito ang bag mo, oh, ang ganda. Oh, may paribon pa dyan. Para kang si Heart Evangelista niyan. <laughs> Ito, ito, gusto ko talaga itong bilhin. Pera na lang talaga ang kulang. Pero pag bumili kayo sa akin, ay syempre magkakakita na ako. Eh, may, mabibili ko na rin yan, mga kapanay, ha? Kaya bumili na kayo. Oh. Ito, oh, yung presyo makikita nyo dyan, syempre pag binenta ko sa inyo yan, ay hindi na ganyan ang presyo niyan, ha? <laughs> Kung ayaw nyo ng mga yan, ay ito na lang boy ang bilhin nyo. Ayan, yung salesman ang bilhin nyo. Oh. Binebenta ko na rin yan. <laughs> Sabi ko sa inyo, lahat na ibebenta ko, pati yung salesman, ititinda ko na rin.